Magandang araw po muli mga katribo. Ako po ay magbabalidate ngayon doon sa Tarambingan. May mga ilang beneficiary kailangan puntahan, subalit malalim ang ilog. You know, unang ilog pa lang ay meron agad din sa entrance. So kailangan iwanan na aking motor dito sa garahe. Yan, tara mga katribo. Pupunta po ako doon. Ang PDO ng Agibaloy. <laughs> At magbabalidate. Nandito yung aking guide, oh, nasa likod. Ayun. Ayun, nadating na. So nakaka-nervous yung unang ilog pa lang, oh. Medyo hanggang hita daw ito agad. Oh, ito. Ito pa yung una pang ilog yan, oh. Ganyan na agad. So, pupunta tayo doon. At bahala na. <laughs> Lord save us. Natawid na po tayo sa unang ilog. <laughs> Oh, ayan. Ito yung buhay PDO. PDO ng mga katutubo. Bablog lang tayo para alala naman ng mga mangyan na ganyan nagsakripisyo yung kanilang mga worker. Ayan, oh. So nakatawid po tayo. Punta tayo doon sa ikalawang ilog. Yun ang mas malalim na hanggang hita. Ito eh, hanggang hita na rin. Akala mo ay mababa pero hanggang hita na rin. Yun yung aking mga guide na iwan. Nasa huli. Saan kaya kami dadaan? Ito yung aming, kaya kailangan may guide. Oh, yun oh, doon kami dadaan. Ang ganda ng Halcon view. You know. So yan, tatawid na po tayo sa ilog. Ang kita na, berdeng-berde oh. Yun, yung aking kasama oh. Hanggang tuhod. Yung aking guide. So, hinay-hinay lang. Dahil, <laughs> ay, hanggang tuhod niya, hanggang hita. <laughs> Ayan oh. <laughs> Ay, ang saya na maglingkod sa katutubo. <laughs> Laging fresh, basa. So, ayun oh, may asong natawid. Oh, yun. Yun. Ang galing ng aso. So, ilang pamilya yung babalidate natin dito na gusto nating maibalik, mga kapatid na katutubo. Medyo banayad naman siya at kukunti yung bato. Pero pag malayo, malabo ang tubig dito, delikado. Ayan o. Magandang tumawid dito. At yun, may bangka din kapag ka sobrang lakas ng agos. Delikado. Kapag hindi mo alam yung terrain, kaya naghihintay ako ng guide kung ituturo sa iyo kung saan mababaw. So, parang pwede mas mababaw din sa kabila. Oo nga. Yun, dito tayo bababa mamaya. Kaya naman. So, Masayang maalala ito pagdating ng araw. Ginagawa natin itong vlog at para makita ng mga young generation ng mga mangyan. Ganyan pala yung sakripisyo ng aming mga PDO. Hindi lang po ako nagsasakripisyo ng ganito, pati yung aming mga kasama. Yung iba naman tawid dagat at mas nakakanervyos doon. Pag nasira yung bangka ay ito medyo may sasampitan ka pa sa dagat ay medyo delikado. At yung risk namin sa paglalakbay everyday, kasama po yun. Yan yung aming presyong binabayaran sa paglilingkod sa DSWD. Sana ay maalala ng mga young generation ng mga mangyan na aming pinaglilingkuran. Ayan, makita nyo na pinaglingkuran kayo at tinulungan. Kaya hindi kayo umunlad sa sarili lang, nagtulungan tayo. Yun lang po. Maraming salamat. Ako po'y pupunta pa doon sa bundok na yun. Doon. Layo pa. Mga 30 minutes na lakad dito. Yun lang po. Maraming salamat. Hanggang dito na lamang po ang ating vlog. Ako po ay magbabalidate na dahil gusto natin silang maibalik yung mga nawala sa program. At atin pong pagsisikapan na sila ay maibalik muli. Ano, ganda ng Falcon view dito. Bye-bye muna mga katribo. Bunton Boyawa. So yan mga katribo, nandito na po tayo. At ako po'y magsusuyo na yan ang mga kabahayan nila. Oh. Ang mga kapatid na katutubo. Yan ay combine ng ano, light materials talaga. Meron ding ilan dito maayos ng bahay, pero bibira. Ayan o, kita nyo. Advanced technology na rin sila. Nagamit na rin ng pako, dati wala. Ayan o, quadragua style na rin. So yun. Ano, yung baboy, may baboy. So yun, may pispan oh. May paspas doon oh. May palayan oh. Yun, hanggang dito lang po ating vlog. Bye bye and God bless. Yun, kaganda na rin mga bahay nila dito. Yun. Ito po yung aking pinuntahan doon sa kabundukan, si Ate Maricel. Ate Maricel, kaway ka naman dyan oh. Live tayo sa Agibaloy TV. <laughs> Bati ka naman sa mga kababayan nating nanonood oh. Bati ka. Kaway ka, kaway. <laughs> Yeah. Mahihain na natin yung mga katribo. Okay, uwi na. Mabuti na lang nakasabay ko si Ate Maricel. At ito na yung pinaka malungkot na part yung pag-uwi. Yun. May bata pang natawid. <laughs> Nakakatakot. Salamat po. Buntan boy. Wa.